Kung merong makakapakinig sa akin ngayon, na alam mo namumuhay ka sa kasalanan, masakit malaman ang katotohanan eh. Totoo yun. Masakit marinig mo kung ikay nangangalunya. Kasalanan ng pangangalunya. Masakit talaga yun. Masakit malaman na masama kasalanan ng pagpatay kung ikaw mismo pumapatay ka. Masakit malaman, no? Kasalanan ang pakikiapid, pangangalunya kung ginagawa mo yun. Masakit malaman, no? Na kasalanan ang pakikipagtalik sa kapwa babae, kapwa lalaki kung ginagawa mo yun. Masakit malaman kasalanan ng pagsamba sa Diyos-Diyosan kung ginagawa mo yun. Masakit malaman na malaman mo na yung kasalanan ginagawa mo ay magpapahamak sa iyo sa apoy ng impyerno pag hindi mo pinagsisihan. Kung sa oras na ito, nandiyan ka sa estado na yan. Kapatid, kaibigan, sa araw na ito, oh, sa araw na ito, ngayong, ngayong araw na to, bilang isang pastor na nagmamalasakit sa iyong kaluluwa, ngayon ka na magsisi. Tandaan mo to, hindi mo hawak ang buhay mo. Pwedeng mamaya, bukas, makalawa, mamatay ka. Kailan mo pa pagpapasya ang talikuran ng kasalanan mo? Pag wala ng panahon? Pag wala ng pagkakataon? Sayang yan.